Kapitbahay kong suplado. Pero bakit pakiramdam ko may gusto siya sa akin? Hindi ko maintindihan kung bakit ako naiinis. Pero ako rin yung kinikilig. Yung kapitbahay kong suplado. Pero sa tuwing nag-aaway kami, parang may gusto siya sa akin. O ako lang ba? Lumipat kami sa bagong apartment complex mga anim na buwan na ang nakakaraan. Tahimik, maaliwalas. Hanggang sa nakilala ko yung dahilan ng araw-araw kong stress. Si Aiden. Laging nakakunot ang noo. Laging parang galit at parang allergic sa tao. Ang una naming banggaan? Simple lang dapat. Nagwawalis ako sa tapat. Tinaboy ng hangin yung mga dahon papunta sa harap niya. Lumabas siya bigla. Ano to? Next time, sa inyo mo na lang itambak. Uy, sorry naman. Hindi ko sinasadya. Hangin may sala, hindi ako. Umiling lang siya at pumasok. Pero buddy, hindi ko alam kung bakit ibang klaseng inis yung naramdaman ko. At may konting kilig? Ayoko aminin noon. Araw-araw may miniaway kami. Ang lakas ng music mo. Four volume lang yan. Baka tahimik lang masyado mundo mo. O kaya, ang init dito ah. Kasi araw-araw ka nagsisiga ng drama. Pero buddy, habang nag-aaway kami, nahuhuli ko siyang tumitingin sa labi ko tapos iiwas. Tapos babalik tingin. May tension. Hindi ko maipaliwanag. Isang gabi, pag-uwi ko galing convenience store, biglang bumuhos ang malakas na ulan. Wala akong payong. Tatakbo na sana ako. Pero may biglang tinapat na payong sa ulo ko. Paglingon ko, si Aiden. Baka magkasakit ka. Sabay lakad kami papasok. Magkadikit halos balikat namin. Ramdam ko yung init ng braso niya. Pagpasok sa bubong, iniabot niya towel. Sa'yo na. Giniginaw ka na. Kailan ka pa nag-aalala? Tumingin siya sandali short, pero may meaning. Kinabukasan sa hallway. Thanks nga pala kagabi, sabi ko. Sumagot siya, suplado pero sweet. Huwag ka nang lumabas pag umuulan. Excuse me, hindi ako aso. Hmm, pero hindi rin kita pinalalabas para mag-ikot. Naiinis ako pero, buddy, hindi ko ma-deny. May kilig. Tapos bago siya pumasok, bigla niyang sabi, hindi lahat ng galit, galit talaga. Tumingin ako, ano ibig mong sabihin? Pero pumasok na siya. Mga alas unay medya ng gabi, may kumatok. Pagbukas ko, si Aiden. Bitbit ang cup noodles. Narinig kong kumukulot tiyan mo, kumain ka. Uy, hindi ah. Pero umupo kami sa hallway, kumakain. Tahimik, comfortable. Pag may malamig na hangin, nilalagay niya kamay niya sa balikat ko para takpan. Alam mo, sabi ko, sana hindi ka suplado araw-araw. Hindi ako suplado. Siguro, hindi lang sanay. Sanay sa tao? Hindi. Sanay sa mga kagaya mo.
Kinabahan ako isang hapon, may tumawag sa phone ko, kababatang lalaki. "Mamaya ulit ha, miss na kita," sabi niya. Pagtingin ko kay Aiden, iba yung mukha niya, hindi suplado, hindi galit. Nasasaktan? Pagkatapos noon, ilang araw niya akong di pinansin. Buddy, masakit pala. Pag biglang wala yung suplado mong kaaway araw-araw, di ko na kinaya. Kumatok ako sa pinto niya. "Bakit ka nagalit?" Hindi ako galit. "Aiden, alam ko pag may nararamdaman ka." Hindi siya tumingin sa akin. Hinawakan ko braso niya. "Aiden, sabihin mo." Dahan-dahan siyang lumingon. "Hindi mo kailangan magbago dahil may iba ka na palang kinikita." Nabigla ako. Oh my God, nagseselos ka. Hindi siya umimik. Pero buddy, ayun na yon. Umupo kami sa sofa niya. "Hindi siya boyfriend ko," sabi ko. "Tropa ko yon." Tahimik si Aiden. "Pasensya na. Hindi ako marunong kilalanin ng lugar, lalo na pag... Pag ano?" Tanong ko. Huminga siya ng malalim. "Pag gusto ko yung tao." Tumigil ang mundo ko. "Gusto mo ako?" Hindi siya sumagot, pero tumingin siya diretso sa mata ko. "Huwag mo masyadong tanggapin. Dahan-dahan lang." Simula nun, hindi na kami nag-aaway dahil inis, nag-aaway kami dahil kilig. At minsan, buddy, yung pinakakinaiinisan mo, siya rin pala yung pinaka nagmamahal sa'yo. Thank you for watching, buddy. Don't forget to like, share, and subscribe.